One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Ako naman ang tatanungin nyo. Ay nako, eto, fresh overload. Kagagaling ko lang sa bakasyon, guys. So, nagpunta ako ng Bangsen at namahinga ako doon ng bonggang-bongga. So, nag-aliw-aliw ako doon. Kaya, virgin na virgin ang feeling natin ngayon. <laughs> Minit ko yung dati kong estudyante na nag-aaral na ngayon sa university. At ayun, <laughs> kahapon sila yung kasama kong rumampa doon ng bonggang-bongga. Ang gugwapo ng mga ombre doon, grabe. So yung mga pinakilala niya sa akin, alam mo yun, ang cute lahat. So bet ko silang lahat. Charot, <laughs> hindi, walang ganon. Natulog lang ako mag-isa sa hotel. And then, of course, na-relax ko yung sarili ko kasi syempre tabing dagat yung pinuntahan ko. Kaya, I feel fresh. <laughs> Charot. So, yan. Masaya lang. Masaya yung feeling na alam mo yon, paminsan-minsan umaalis ka at nagbabakasyon. Kasi, sa totoo lang, napagod talaga ako dito sa Miss Universe. Saka napagod ako sa mga pinaggagawa ko. Sobrang dami, di ba? Pero syempre, masaya naman ako kasi lagi kayo nandiyan at lagi nakasuporta dito sa channel ko. Kaya maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito kay Mama Sam Vlog. So, shout out sa inyong lahat. At saka syempre, gusto ko rin kamustahin ang aking friends na si Christine Ann Perez na namamayagpag din ang ganda ng bonggang-bongga. At saka syempre, ang aking best friend na si Rona LB na nagbabakasyon din. O, di ba? So, tuloy-tuloy ang buhay, tuloy ang saya. Kaya guys, syempre malapit na ang Pasko. Merry Christmas sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay magbigay ng pamasko sa akin. Charot. And then, of course, syempre, magpasalamat tayo sa Panginoon sa mga nakuha nating blessing sa loob ng isang taon. Sobrang dami. Yung good health na lang, no? So, ako naman, minsan may sakit, minsan may wala. Pero, alam mo yon, yung mga minor na sakit lang naman, yung mga sakit ng tiyan, sakit ng ulo, yung mga ganon. At least hindi grabe, di ba? Kaya thanks God pa din. So, the best talaga si Lord, promise. And then, of course, papasok na rin tayo sa bagong taon. So, salubungin natin siya ng bonggang-bongga, masaya at maginhawang bagong taon. So, wish all the best talaga sa atin lahat and good luck, di ba? And then, of course, keep praying lang, guys. Keep praying lang. Yun lang naman ang importante, di ba? So, syempre, Marami tayong chika ngayon na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa ating mga chika ngayong araw na to. Gusto ko mag-init ang ulo ninyo. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Colombia laging nakaka-top 5 sa Miss Universe. Bakit kaya? Gusto ko yan. Obviously ba na maganda sila? Charot. Kaya sila nakakatungtong sa top 5. Mga magkakamukha kami. Charot. So, yon. So, ang Colombia kasi, ang kandidata nila, laging sexy. Ayun yung number 1. Pansinin ninyo, pare-pareha sila ng hubog ng katawan. So, ganun kagaganda ang mga babae sa Colombia at ganun kasi sexy. And then, talagang malakas talaga yung appeal na tinatawag. Parang ako. <laughs> Charot. So, yon. And then, gusto ko yung mga pa-eksena nila talaga na, alam mo yon, kabog kung kabog. Maano kasi sila yung tawag dito, bubbly yung personality ng mga Colombian, yung mga maharot sila. Pero syempre, hanggang top 5 lang talaga nararating nila. Sa sobrang dami ng kandidata nilang pumasok sa semifinals, parang ang nabalitaan ko lang nanalo, iisa. <laughs> Charot, di ba? So, lagi silang runners-up, lagi silang top 5, pero isa lang talaga yung nanalo sa kanila. Actually, nakadalawa pa nga lang yata silang Miss Universe, di ba? Kung iisipin mo. And then, yon, ang problema nila, mahina sila sa communication skills. Mga bobita, charot. So, yon. Ayun, kaya hindi talaga sila nakakakuha ng corona. Maganda lang sila at sexy, pero mahina sila sa com skills. At yon, hanggang doon lang ang nararating nila. Pero syempre malay natin, di ba? Sabi ng ganun, try and try. So kayong nagiging top 5 sila na sunod-sunod or pumapasok sa semifinals. So, not bad ha. Bihira kaya sila ma-El Tocuyo dito sa Miss Universe, di ba? So yon, kaya congratulations pa rin sa mga Miss Colombian Beauty. O, di ba? So, love ko yung mga yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, taon ba ng Latina ang 2023? Kasi sunod-sunod na puro Latina talaga ang nakakuha ng corona at walang nakasingit na Asia. So, tingin mo, Mama Sam, lumalakas na uli at nagbabalik na ang alindog ng mga Latina pagdating sa beauty pageant. Ako masasabi ko lang dyan, hindi pa naman tapos yung taon. So, may dalawang pageant pa. Baka masingitan pa to ng kandidata na mula sa Pilipinas, di ba? Andiyan dyan si, ako maasa ako dito kay Liana Aduana, dahil nakikita naman natin na talagang umaariba dun sa Miss Earth, di ba? So, hindi imposible na makuha niya ang corona. And then, ang matindi niya makakalaban dun, isa sa mga nakikita ko, si Brazil. Grabe si Brazil, sobrang ganda din. Ayun talaga, baka tinik yun kay Liana. Pero, umaasa ako si Liana ang mananalo dito sa Miss Earth. And then, sumunod ay Meron pa tayong Intercontinental. Diyos ko, panalo din din ang kandidata natin na si Iona Gibbs na talagang namamayagpag din at umaariba ng todo-todo, di ba? Pero ang tinik naman sa kanya si Thailand, <laughs> di ba? Kasi magaling din at maganda din ang Thailand na kandidata dito sa Miss Intercontinental. Pero syempre malalaman pa natin yan kung sino talaga ang mag-uuwi ng corona in the future. So, yon, malapit na yan. And yes, taon ng mga Latinas ngayon kasi pinagpala sila. Buti naman kasi nahirapan talaga sila sa Miss Philippines. <laughs> Oo, totoo yon, nahirapan sila. Pero ngayon, ayan, sige lang, pagbigyan natin kasi sa susunod na taon, puro Pilipinas ang makikita mong magkukorona dyan. <laughs> Charot! So, ayan. So, basta wish all the best. Hindi naman sa lahat ng oras ay Pasko, di ba? So, may mga momento talaga na ganyan. So, at least nagro-runners up pa rin tayo. Ang hirap kaya nilang kalaban si Miss Philippines, di ba? So, yun. So, takot na takot kaya sila sa Miss Philippines candidates. Pero, syempre, congratulations sa atin at congratulations din sa mga Latinas. O, yan. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, kasosyo ba to ni Kun An ang bagong or ano, ang bagong organization dito sa Miss Mexico? Kasosyo, nakikita ko na lagi silang magkasama. So, siguro ito na yung bagong presidente, <laughs> di ba? Yung lalaki nilang kasama na from Mexico. And then, magkakaroon pa sila ng opisina sa Mexico. So, ibig sabihin, may kinalaman to dito sa Miss Universe. So, abangan natin in the future kung ano nga bang papel ng lalaking to. Basta ang alam ko, siya yung nakakuha ng franchise for 2024 na gagawin nga sa Mexico. So, ito yung bago nilang kasosyo dito sa Miss Universe. So, tingnan natin sa susunod na taon kung saan naman gagawin ng Miss Universe. In fairness kay Kun An ha, lagi siyang may booking na country na, di ba? Dati, namumroblema tayo kung saan gagawin ng Miss Universe. Ngayon, hindi na. Talagang meron na kagad siyang announcement. Oh, di ba? So, yun. So, tignan natin, baka pinagbili niya na yung share niya dyan. <laughs> Di ba? So, yun. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Di pa sila tapos dahil may pahabol pang mga awardee para sa mga kandidata dito sa Miss Universe. Dahil nga, bibigyan ng 1-year supply ang winners na napili nila parang bagong model ng skincare and spa. O, di ba? Sino-sino ba mga napili nila dyan? Ayan nga si Spain, si Netherlands, si Brazil, si Chile, si Thailand, and of course, si Miss Philippines. Ah, di ba? Ang bongga lang. Gusto ko yan. Siyempre, natuwa ako kasi kasali na naman dyan si Miss Philippines. Laging hindi nila nakakalimutan bigyan ng award or ng Isali nila sa mga pa-award nila si Miss Philippines. Alam mo kung bakit? Kasi guilty sila. Nakokonsensya na sila <laughs> sa mga pinaggagawa nila kay Miss Philippines. Kaya halos lahat na ng award ay ibigay nila kay Miss Philippines. Tsaka hindi, maganda naman talaga si Miss Philippines para kunin nila talaga ng skincare model, di ba? So, para sa akin, okay yan. So, ano yan? Good yan kasi may 1 year supply. Better, di ba? So, yon. So, syempre kung sino yung madaming ano, tagahanga nila, <clears throat> isasama talaga nila yan dyan. Imposible namang hindi. Di ba? So, nag-glow ang Mama Sam ninyo, no? So, yon. Ang sarap talaga kapag nakakapagbakasyon. Sa totoo lang. Ako talaga, masaya ako pag nakakapunta ako sa ibang lugar, tapos bumabalik ako. Para kasi nagre-restart again. Yung, alam mo yun, yung ambience ko. Mas parang bago, tapos pagbalik mo sa bahay, parang na-miss mo yung bahay mo. Ganon! So, ang bongga lang. Anyways, para sa sumunod na chika, Mama Sam, mga first runner-up sa Miss Universe, si Nadia Pereira, Amanda Dudamel, Anntonia Porsild. Sino sa tingin mo ang dapat na nakakuha ng korona sa kanila ng Miss Universe? Ayoko si Paraguay kasi maldita siya. Nagmamaganda. <laughs> Tapos si Venezuela naman. Actually, gusto ko sana last year si Venezuela. Kaya lang, hindi sa kanya napunta ang korona kay USA, di ba? So, parang nakikita ko, deserve naman ni Venezuela. Pero yung nalaman ko na bitter-bitiran siya, <laughs> parang sabi ko, ayoko, bitter. <laughs> Charot. And then, of course, si Anntonia Porsild. Kasi sayang, parang, alam nyo, nung Miss Universe, medyo natatakot ako kasi baka manalo ang Thailand. Baka magdiwang sila. <laughs> Charot. So, yon. Kasi ano, tawag dito, parang feeling ko kasi, talagang alas talaga nila to si Anntonia. Tapos naiirita kasi ako kay Anntonia, sumali siya ng Miss Universe. Tapos, tinig siya kay Michelle Dee. Kung wala dyan si Anntonia, for sure, si Michelle Dee ang ipapasok nila sa top 5, di ba? <laughs> So, yon. So, kaya hindi ko siya gusto nung lumalaban siya sa Miss Universe kasi kasabay niya si Michelle Dee. Pero ngayon, masasabi ko, sana kay Anntonia na lang binigay yung korona kasi ang Thailand kasi parang kailangan na nila to, sobrang tagal. Pero alam mo, natutuwa ako sa attitude ng Thailand. Kahit nag-first runner-up sila ngayong taon na to at konting-konti na lang nakuha na yung korona, ando doon yung panghihinayang nila. Pero madali nilang natanggap. Sa totoo lang. Yung kumbaga parang better luck next time talaga ang labanan. Hindi sila ganun kaseryoso na parang, ano ba, ginawa kaming first runner-up, sayang naman.
Ano sila, yun nandoon na chill lang, tapos naniniwala sila na pang Miss Universe talaga si Anntonia Porsild, and masaya sila sa narating ni Antonia, and then masaya sila nag first runner-up ang Thailand sa Miss Universe. <laughs> Ayun. So, good luck Thailand. Sana next year mapasama pa rin kayo sa semifinals kasi for sure mahihirapan uli kayo kumuha ng matitindi ninyong pambato sa Miss Universe for sure. So, ako, ang titignan ko lang dyan na sana ano talaga, makakuha sila ng kandidata na kayang kumuha ng korona. Parang feeling ko papunta na sila doon, konting-konti na lang. Pwede naman lutuin yan ni Kun Anne kung tutuusin. <laughs> Diba? So, yun. So, ako para sa akin, sa kanilang tatlo, si Antonia yun nakita ko na ano, pwede sana kumuha ng korona ng Miss Universe. O, diba? At kung maglalaban-laban silang tatlo, I think si Venezuela ang mananalo. <laughs> Charot! So, yun. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Homecoming Parade. Maayos na sa December 10, 4 p.m. sa SM MOA Complex. Kay Michelle Dee, di ba? So, bibigyan siya ng parada. So, bongga. So, gusto ko yan. Kasi parang feeling ko, deserve niya naman. Saka, nakita naman ninyo, di ba? Inimbitahan pa siya ng Department of Tourism para sa courtesy call sa kanya na bilang isang, ano, tawag dito, isang ano, magaling na pambato natin sa Miss Universe na na-promote niya ng bonggang-bongga ang Pilipinas. O, di ba? Kasi yung national costume niya, maganda kasi yung pagkakagawa. Tapos, parang inviting tourism talaga dito sa Pilipinas. Kaya binigyan talaga siya ng courtesy call dito sa Department of Tourism. And then, parang may project nga ta silang gagawin dyan. So, congratulations talaga kay Michelle Dee. Ayan yung sinasabi ni Pia Wurtzbach na kahit hindi manalo, alam natin sa puso natin na siya dapat ang Miss Universe. Di ba? So, yun. So, congratulations sa'yo, Michelle Dee. And then, happy ako sa mga nakikita kong achievement niya ngayon. Yung kumbaga parang, hindi, ano siya eh, yung naging top 10 lang siya sa Miss Universe, pero pag uwi niya, daig niya pa yung reyna, di ba? So, ayun talaga magmahal yung Pinoy. Nakita kasi talaga nila yung galing talaga ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. So, yon. So, congratulations. Mabuhay ka, Michelle Dee. And then, of course, para sa huling chika, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, masusundan kaya agad itong Miss Universe natin na si Catriona Gray at saka si Pia Wurtzbach or matatagalan pa? Ako para sa akin, Parang feeling ko hanggat si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe, mahihirapan tayo manalo ng Miss Universe dito. Kasi parang feeling ko, gugustuhin niyang manalo ang Thailand more than sa Pilipinas. Imagine ninyo, di ba, yung ginawa ni Michelle Dee, isa na yung halimbawa na mahihirapan tayo sa Miss Universe. Kasi sa kahit anong galing ng kandidata natin, hindi nila pinapasok sa top 5. So, ibig sabihin nun, hinaharangan talaga. Tingnan nyo, pinaboran si Thailand more than dito kay Philippines. So, pinapasok talaga nila si Thailand at nilaglag nila si Philippines. Bakit? Kasi gusto nila manalo ang Thailand. Kaya lang, hindi umobra. So, yon. So, ako para sa akin, imagine niyo guys, kung nakarating si Michelle Dee sa top 5, anong tingin nyo ang magiging resulta ng Miss Universe? Diba? So, parang feeling ko, kapag itong si Michelle Dee ay nakatungtong dyan sa top 5, panalo. So, ngayon, isipin na lang natin, kung si Khun Ann ang may-ari, tingin ninyo kung gustuhin nila manalo ang Pilipinas? Parang feeling ko hindi. Kasi ito na nga lang si Michelle Dee, naharangan nila. So, ibig sabihin lahat, kaya nilang harangan. So, hanggat hindi na nanalo ang Miss Thailand, hindi tayo mananalo ng Miss Universe. Parang feeling ko yun na. So, yun. Ganun yung gagawin nila. Ewan ko kung a-agree kayo doon sa sinasabi ko. Pero ito kasi yung nararamdaman ko dito sa bagong owner ng Miss Universe eh. Yung, alam mo yun, yung ginagamit yung country para sa promotion ng Miss Universe and then at the end of the story, hindi naman pala nila bet. Di ba? So, yun. Kasi kung tutuusin sa mga nakuhang special award, malinaw. Transformational leader, malinaw si Michelle dito. Kaso hindi nila binigay. Binigay nila kay Nicaragua na hindi ko maintindihan kung ano ang pinopromote niyan sa buhay. O, di ba? So, yun. So, parang feeling ko matatagalan pa. Baka umabot ulit tayo ng 42 years bago manalo ng Miss Universe. So, yun. So, parang feeling ko kasi ito yung generation ngayon ng Gloria Diaz at Margie Moran. So, ayan na, nabigyan na ng isang bagong Gloria Diaz at isang bagong Margie Moran. Ito na nga si Pia at saka si Catriona. And then, parang feeling ko, sa next generation na uli. <laughs> Mga ganon. So, yon. So, but, let's see. Siyempre, dapat still hope tayo. Malay mo naman sa susunod na taon, yung pambato natin ay umariba. Pero sana man lang, sana maging fair lang ang Miss Universe. Kung magiging fair yung Miss Universe, madali natin makukuha ang korona ng Miss Universe. Hindi matatagalan. Hindi aabot pa ng 20 years, makakakuha na tayo ng korona uli. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa chikahan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys! Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.